Puta kapal pa ng muka! Kahit sino daw kaya niyang gawing kampiyon. Remind ko lang po ah, three ten standing niya ngayon. Sumali siya ng last isa buhay. First round ng tournament, laglag po siya kagad doon. Kung talagang kahit sino kaya mong gawing kampiyon, ba't di mo kayang gawin mismo sa sarili mo yon? Ano yon? Ganun ka na ba kayaman, Dudong? Na para lang magkampiyon, kailangan mo pa ng smugglers na katulong? Tangina naman, Chong. Tapos sasabihin mong, utak mo ginamit kung bakit nag-champion kayong dalawa. Talagang nakakaduda. Kasi parang wala ka namang isip na ginagamit sa tuwing may battle ka na mag-isa, alam nyo ba? Yung mga batang malakas mambuli. Pero pag pinalagan mo ang sasabihin sa'yo, sige nga, suntukan nga kayo ng kuya ko. Parang ganun lang din to. Biglang umangas nung nagkatuon to.